Bali, 45 years na kayo nandito sa pwesto na to. Laki ng sisiw, grabe, sarap na ito.
Tara na at tikman ang pinakamatagal na nagbabalot dito sa bayan ng Cuyapo. Dito lang yan sa tapat ng munisipyo ng bayan ng Cuyapo. Kaya tara, tikman na natin.
Magkano po sa balot? 22. Si nanay, isa sa pinaka-legend na nagbabalot dito sa Cuyapo. Dalawa po. Ilang taon na kayo nagbabalot dito?
45
45 years. Di ba? Grabe. Siya yung pinaka-legend na nagbabalot dito, mga pre. Tikman na natin. Sige. Hindi po ito yung pinakauna na pwesto nyo?
Alin?
Itong pwesto na to, hindi ito yung pinakauna?
Hindi.
May pinakauna pa?
Ay, ito lugar na ito. Itong kay Ines.
Opo.
Oo, kung una, kasi garahe ito.
Opo. Bale, ito, dito talaga kayo nagsimula.
Tapos, nakiusap yung anak ko, pinayagan.
Bale, 45 years na kayo nandito sa pwesto na to.
Hindi. Doon pa, yung tatlong lugar namin, doon sa doon pa, dyan.
Dito po.
Oo.
Let's go.
Mas matagal nung nag-mayor si Bro.
Opo, sobrang solid po ng balot niya dito na eh. Oh, fresh. Grabe. Grabe, oh. Ooh, solid, mga pre. Laki ng sisiw, grabe, sarap na ito. Tamang paglagay ng suka ng balot ay lalagyan mo muna ng asin. Suka para matunaw yung asin. Kaya mo?
Lima nga po balot. Ilan balot? Lima po.
Solid, mga pre. Yun lang, mga pre, sarap ng balot ni nanay dito. And shoutout kay nanay. Nay, hello po. <laughs> Hello po. <laughs> Solid, solid dyan, nanay. Sarap po ng balot nyo. Grabe. Thank you po. Solid.